Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue number 14, number 30 at number 32. Taurus, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green number 18, number 40 at number 9. Gemini. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue number 14, number 20 at number 45. Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red number 40, number 17 at number 21. Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red number 30, number 22 at number 37. Virgo, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver number 25, number 10 at number 48. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red number 21, number 10 at number 33. Scorpio, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold number 4, number 25 at number 31. Sagittarius, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green number 10, number 15 at number 27. Capricorn, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold number 11, number 25 at number 32.
Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 29, number 36 at number 5. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 22, number 32 at number 40.